Tila daw ipinahamak na itong si Mister Bato de la Rosa, si Bong Go. Darating naman po tayo sa puntong yan eh, na sila-sila na yung maglalaglagan. Sila na or sila-sila na yung magtuturuan. At mukhang sa ngayon, uh, nauubusan na sila ng palusot eh. Hmm, ayan. Inamin na itong si uh, Bato de la Rosa na meron talagang reward, meron talagang cash. Or they, they gave out cash sa mga police officers. Ayan, Senator Christopher Bong Go, as the senior aide of former President Duterte, did give out a cash allowance to police officers, but it was never intended as a bounty for slain drug suspects. Paano niyo po maipapaliwanag itong ganito? Okay? Hindi daw bounty, hindi daw reward, allowance daw. O sige nga, ay saan ba natin pwedeng hugutin yung pagkakaiba ng, is, ng, ng allowance? Bottom line, ito po ay suhol. Ito po ay um, reward. Di ba? Bakit kailangan bigyan ng reward ang isang tao, ang isang police officer halimbawa, kung ang kanyang ginawa naman ay talagang trabaho niya or dapat niya lang talagang gawin? Diyan po nagsisimula yung pangurakot. O ano, saan ang galing yung mga reward na yon? Sa confidential funds. Saan ang galing? Baka naman kasi sa droga. Kasi sabi ni Bato de la Rosa, kesa naman daw tumanggap ng pera mula sa droga yung mga police officers. O parang inamin mo rin na talaga palang tumatanggap nga kayo, ano ho? Pero kesa daw tumanggap, eh di bigyan na lang daw ng allowance. Ano pinagkaiba? Eh kasi yung allowance mukhang sa illegal na gawain din naman um, nakuha, di ba? Kung hindi yan sa mga illegal na pogo galing, ay posibleng galing din talaga yan sa droga. Bato de la Rosa, gusto mo po talagang linlangin at lokohin ang mga kababayan natin? Sa puntong ito, ako'y naniniwala pa rin na kayo-kayo ang magtuturuan sa, sa bandang huli. Nalalapit na po yan. Bukod kasi doon sa um, dapat niyong harapin, panagutan, panagutin, panagutan ang inyong mga kasalanan sa mata ng taong bayan, sa mga biktima ng war on drugs ni Digong, abay darating din talaga sa punto na kayo na, hmm, mananagot na kayo sa inyong mga kasinungalingan. Mananagot na kayo sa inyong mga panloloko.
Kung ikaw ay isang matinong Filipino, talagang makikita mo. Makikita mo na pinaiikot-ikot na lang tayo na itong mga ito. Mantakin niyo ah, yung mga akusado, magkakaroon ng sariling investigasyon. Kung sana talagang seryoso kayo dyan, kung sana talagang alam nyo or 'di ba? Alam niyo sa sarili niyo na wala kayong kasalanan, sabihin na natin, edi sana noon kumilos na kayo at nagpa-imbestiga na kayo. Dahil siguro naman hindi lingid sa kaalaman niyo, ano ho, yung napakaraming namatay, yung napakaraming biktima, yung napakaraming kamag-anak na naghihingi or sumisigaw ng hustisya. Binaliwala niyo yan. Tapos ngayon kayo yung may ganang dahil akusado, uunahan niyo kuno ng investigasyon. Kaya yung mga senador na sasang-ayon dyan sa investigasyon na yan, manigas din po kayo sa mga susunod na eleksyon. Please lang mga kababayan natin, tandaan po natin yung mga ganitong klaseng um, nasa gobyerno at public officials. Huwag po nating bigyan uli ng pagkakataon. Good luck!